Kasama ko dito, nag-order siya ng malita sa TikTok shop. So, tingnan natin, mag-unbox siya.
Buksan natin.
O, buksan mo na. Congrats, Mitch. May malita ka na, Mitch.
<laughs> Tala-tala. <laughs>
Mitch, congratulations.
Nanalo.
<laughs> Ana. <laughs> Abos sira. Congrats, Mitch.
Bugat kwarta.
Wala, ang laki pala nito, no? Ito yung twenty-five inches.
Mm.
Ay, twenty-four inches.
Oo, twenty-four.
White rose. Hello, Mitch. Congratulations.
Kasi ang nanalo.
White rose siya, oh.
Hoy!
Hala, ang ganda.
Ang ganda niya.
Ang ganda. Ang ganda ng malita ni Michi. Pila ni?
one thousand one hundred.
Pareha raman lagi ka taas atong ako, ah.
Parehas ba?
Pareha raman kataas. Uy, atay. Sabi na ko, isukod ato imo ha. Maura.
Okay na.
Kira, oy.
Lagyan ng
Nice, Mitch, no? Pila ni?
one thousand kapin.
Gwapo, Mitch ba? Ganahan ko, bay. Pila ang kape na ni?
Isuklian ko four.
one five.
Ay, four hundred.
Ay, one, oo. Tsupa, oy.
Magihi sa ako. Atis na to.
<laughs> Kay, nakaihi man to akong kuan. Tag-iya sa malita. Congrats, Mitch. <laughs> Gaba. Ganda nito, guys, ah. Mm, ganda. Super nice. Ito yung sa TikTok. Pwede siyang, ano, ano siya, guys, legit. Legit yung ano. Mm. Congrats, Mitch.
Mag-order na lang ko.